Hello mga kaswerte, kamusta kayong lahat? Welcome back sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang aking ibabahagi sa inyo. For today's video, isa na naman pampaswerte ang ituturo ko sa inyo. Alam niyo ba mga kaswerte, hindi lang gamot sa ubo o pangsahog sa lutuin ang luya. Ito rin ay may taglay na umakit ng swerte at kaperahan, lalong-lalo na sa ating tahanan at negosyo. Kaswerte, kung nais mong ma-attract ang swerte sa loob ng bahay at negosyo, magsabit ka lang ng luya sa pinto para humikayat ng maraming salapi. Magugulat ka na lang kaswerte, dumadagsa na ang maraming pera, talian mo lamang ito ng pulang ribbon. Isabit mo sa pinto nyo para tuloy-tuloy ang hakot nito ng swerte na talaga naman magbibigay ng maraming pera, lalo na kapag magsabit ka rin nito sa pintuan ng negosyo mo. Magugulat ka na lang sa swerteng hatid nito sa'yo. Dudumugin ka ng maraming mamimili at dadami ang benta mo. Dahil lang yan sa luya, iba umakit ng pera ang luya kaswerte, kaya huwag kang magpapawala nito lagi sa loob ng bahay mo. Kung nais mo naman kaswerte na manalo sa bawat tatayaan mo sa kahit anumang sugal, kunin mo ang kuntil ng luya at ibalot mo ito sa bulak kaswerte. Ito ang magbibigay swerte sa bawat sugal na tatayaan mo. Pero bago ka tataya sa sugal kaswerte, dapat nakagawa ka na nito. Para palaging may laman ng pera ang wallet mo, maghiwa ka ng luya, ibalot mo ito sa papel, samahan mo ng dahon ng laurel at ilagay mo ito sa wallet mo kaswerte para maka-attract at lumapit ang pera sa'yo. Kailanman hindi ka mauubusan ng pera sa iyong wallet. Ito ang magsisilbing lucky charm mo sa wallet mo kaswerte. Pero bago mo ito ilagay kaswerte, dapat walang mga resibo sa wallet mo para pumasok ang swerte at umakit ng maraming salapi. Kasi kapag may resibo ka pa sa loob ng wallet mo, hindi din gagana ang pampaswerte na nilagay mo. Dahil ang mga resibo, yan ang magpapabagal sa pagpasok ng pera dahil humihikayat ito ng negatibong enerhiya. Kaya alisin mo na agad yan kapag bayad na ang mga paper bills nyo, itapon nyo na yan kaswerte dahil kamalasan lang ang hatid nito sa inyo. Pwede ka rin itong magtanim sa lupa kaswerte o sa paso. Ilagay mo sa bakuran mo, pwede mo itong ilagay sa loob ng bahay para walang humpay na swerte ang dadagsa sa'yo. Talian mo ito ng red ribbon para mas lalong swerte ito. Ang red ribbon kasi kaswerte, humihikayat din ito ng kaperahan. Kaya subukan mo na ang swerteng taglay ng luya kaswerte para umaapaw na biyaya ang lagi mong matatanggap. Kaswerte, kung nagustuhan nyo at kung nakatulong ako sa inyo, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-like mo na rin, share, comment lang kayo kung may mga katanungan kayo. Yun lamang po, hanggang sa susunod ko pong video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all!